Gusto mo ba na sumama sa tupad ni Mayora na may kahalong walis sa tambo, daspan?
Hanggang ko, hanggang aha, nagbuhay ng ala. 6,000 ko, makukuha ko bukas. O kaya mamaya, wala pa naman bisor. Teka muna.
Pumasok ng tupad para makasahod kami ng 6,000 para may pang-inom kami bukas, mga kupal.
Ha? Ha? Ay, ano yun? Uy! Nandiyan ka lang pala.
Aray, tangina mo.
Ayop ka, kanina pa ako nahihirapan doon, oh. Walis ako ng walis doon, oh.
Kupal ka ba? Eh, may hangover ako eh.
Ayun, nagpapahinga lang dyan ako, pagod na pagod ka, oh.
Huwag ka na magtrabaho lang si Bisor.
Kung mawala yung bisor natin, gobyerno, ipapasahod sa atin, ipapakahirap pasurin tayo, tapos gaganyan lang kayo.
Wala, yun ano naman. Kaya may hangover pa kami, kaya mga gawin ng mga tropa eh.
Dapat hindi kayo sumali sa tupad. Kaya nga tupad, eh, dapat tuparin natin, tungkulin natin. Ganyan ang gagawin nyo.
May kalat. Ito, nakakadampot na ako ng kalat oh.
Wala yan, halika, hanapin natin yung dalawa. Tara, hanapin natin.
Asan ang mga siraulo?
Ito yung dalawa. Dapat hindi na kayo sumali sa tupad.
Ayos kita ka na, natutulog ako ron eh.
Hindi nga, dapat hindi kayo sumali sa tupad kung ganyan lang din gagawin nyo.
Wala na nagpapasahod sa akin gobyerno, wala namang nakakita.
Kaya nga, hanapin natin yung dalawa.
Kaya mo na yun. Tara.
Aray! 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 Ano ba yun?
Yung dalawa nandun na.
Tangina, wala akong pakialam dyan!
Tignan ko ba may kabuhay mo?
Hindi naman sila pare nagpapasahod, pare! Gobyerno nagpapasahod sa atin! Ayaw mo sila! Ayaw mo sila!
Ano ang tago?
Saan ba sila?
Ayun oh.
Ayun nga, putang ina mo!
Bisa mo ba?
Magpulis ka na!
Bisa mo, huwag mo makita eh.
Ayun, ako, ibuka mo, ibuka mo! Papasok ko to!
Oh, kita mo yung dalawa. Ayun oh.
Wawalis ba yan?
Nagwawalis.
Wala na, nakagising na yata.
Tol, kamusta kayo dyan?
Okay lang, tol. Ano ba't nandito kayo? Tinikilik niyo pa kami? O, tol, kamusta na?
Ako? Ganun sila, di ba?
Wow!
Naglilinis sila. Ikaw, wala kang ginawa kundi matulog.
Panggap lang yan, pare.
Di pa ba nakita mo naman, naglilinis sila oh. Tingnan mo, puno na isa ako oh. Oh, anong gayahin mo?
Puno na!
Tatlong dahon lang.
Sila, pareha sila kasi pinapasahod sila ng gobyerno eh.
Ah, tama na po.
Hindi ka tulad mo, tulog ka lang ng tulog.
Tumingin ka buhatin dito. Over pa.
Ikaw ay susumbong kaya kita kay Bisor.
Hayaan mo sila, magwalis
Sip-sip ka rin eh, no?
Hindi ako sipsip.
Pare, huwag niyo mag-away, pare. Tayo-tayo lang dito eh. Gobyerno nagpapasahod sa atin, pare. Kaya, tanggapin natin yan. Gobyerno.
Salamat pare ha, magdoon muna kayo, maglilinis lang ako dito.
Doon kami, sige, sige.
Teka na.
Ano? Kita, kita, pagkatapos ng ano.
Tamad ka hayop ka eh.
Oh, magkita-kita na tayo doon.
Ang lakas ng tama niya.
Lagi na. Wala na ito, pare. Wala na. Tulong niya ako, ah.
Buhay ng gangsta, buhay ng gangsta. Mula nung 1998, buhay ko dito na ginugol. 12 anyos ang laro sa mga
Go!
Oh, Carlo, tawagin mo sa labas magsasahod.
Okay, mga magsasahod daw, pumasok na raw, pumila.
Ha?
Magsasahod daw, pumila na raw.
Oh, tara, oy, pare! Tayo, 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 tayo! Woo! Woo! Pare, maganda pare! Bumangon pare! Baka muna. Parang ito eh.
Pumila na, pumila.
Joming!
Present! Okay, magkano to?
Ikaw ba'y nagwalis?
Ay, siyempre naman!
Baka naman, pabiro-bitbit lang kayo ng walis.
Ay, hindi! Ito, walis oh!
Kaya katulong ka talaga.
Hindi, kahit di ko pa magwalis to, samahan mo ba ako? Bantayan mo ba ako? Para maniwala ka, perma.
Sige ah.
Paldo si Gago.
Uy, uy, huwag mo silipin! Punta ka na! Oh.
Pag nga pare.
Ito lang!
Sino mo?
Putang ina, pare!
Yun! Tunay nga.
Woo! Pare, pag-Jollibee niya kami nakasama ko, tapos pang-scatter! Pare, maiwan na kayo dyan, ha?
Sige.
Uwi na ako!
Erning!
Uy, ini na.
Irma, ikaw ba'y nagwalis?
Uy, pirma. Opo, kaso hindi ako natulog ha.
Baka hindi.
Ang lakas mo na
Okay.
Ngayon, pare, tayo.
Elias!
Yun, sahod ko na.
Irma, nagwalis ka kaya?
Salamat. Opo, nakabantay si Bisor.
Makapatulong kaya?
Ando si Bisor, nakabantay sa amin.
Baka mamaya may magreklamo na kasama nyo.
Wala po yun.
Dante!
Yes, ma'am.
Sahod mo. Balita ko kay Ma'am Chris. May ano ka daw?
Ma'am, bali po may sasabihin lang po ako sa inyo na hindi niyo po alam eh. Yung mga kasamahan ko po, ma'am, yung mga unang mga nauna sa akin, mga natutulog lang po yun, ma'am. Kahit itanong niyo po puro sa supervisor namin, miski yung supervisor namin, ma'am, natutulog din.
Ah, sige.
Wait, ma'am, maraming salamat po.
<laughs>